Alam mo kung paano magiging masaya ang paglalakbay mo. Dapat kontento ka at marunong kang magpasalamat sa lahat ng ibibigay sa sa paglalakbay. Mapapagsubog man yan o kaligayahan, magpasalamat ka. At syempre, sa paglalakbay mo, dapat alam mo kung sino ang isasama mo. Kasi ang dami-daming gustong sumama. Pero hindi ba dyan, gusto lang talagang sumama para makita kang bumaksak at matumba habang ikaw ay naglalagbay at pipilitin kang hihirain para hindi mo makuha ang gusto mo makamtan. At syempre, dapat sa paglalagbay, kahit anong mangyari, pipiliin at pipiliin mo pa rin maging masaya. Para at least, darating ang araw, nakamtan mo na ang gusto mo makamtan, naabot mo na ang pangarap mo. Masaya ka at hindi ka magsisisay. Dahil sa proseso pala ng paglalakbay, pinili mo ng narugima sa iyo.